Tay, natupad na yung pangarap ko. Kasama ko na yung totoo kong mga magulang. Totoong pamilya ko. Pero namimiss ko pa rin po kayo lagi, Tay. Sana nandito ka para kasama kong nagsiselebrate. Alam kong ito yung gusto niyo para sa akin eh. Minsan iniisip ko, tama bang naging bahagi ako ng buhay mo? Nang dahil sa akin, dumanas ka ng hirap. Nang dahil sa akin, maaga kang nawala. Gusto kong panghinayangan, pagsisihan na pumasok kayo sa buhay ko, Tay. Na nakilala niyo ako. Kasi dahil sa akin, binuwis niyo yung buhay niyo. Pero naisip ko rin, dapat bang pagsisihan ang paggawa ng mabuti? Dapat bang panghinayangan ang pakikipaglaban sa katotohanan? Yun ang ginawa niyo, Tay. Kayo ni Onse. Nang dahil sa akin, nadamay kayo. Kaya kayo nawala. Dahil ipinaglaban niyo kung ano yung totoo. Habang buhay kong tatanawing utang na loob ang lahat. Mahal na mahal ko kayo.
Alam ko naman na kahit nasan si Onse, masaya siya.
Mabibigyan na rin po ng katarungan yung pagkamatay niya.
At higit sa lahat, Princess, may katahimikan ka na dahil buo na ang pamilya mo.
Tama po kayo, Mamu. Pamilya ko na rin po kayo. Hinding-hindi po kita papabayaan.
Salamat. Salamat, Princess.
Oh, good morning! Sakto naman at ready na ang breakfast.
Good morning po, Ate Yang.
Mm, good morning.
Ang aga niyo naman po naghanda.
Ay, hindi naman ako naghanda ng lahat ng ito.
Iha, sana magustuhan mo ang luto ni Lola, ha?
Lola, hindi niyo naman po kailangan gawin yan.
Alam ko. Pero gusto ko eh. At saka, kailangan ko. Alam mo, Iha, for the longest time, pinagmalupitan kita. Dahil sa sobrang mahal ko si Libby. Nakulong ka pa nga dahil akala namin ikaw yung nagpa-kidnap sa kanya. Grabe. Pag naalala ko yung mga panahon na yun, hindi ko maisip na paano ko nagawa yun sa sarili kong apo.
Lola, hindi niya pa naman po alam yung totoo nun eh.
Kahit pa, parang ang feeling ko, ang sama-sama akong tao. Matapobre ako, mapanghusga.
Ang importante po, natuto na po tayo sa mga pagkakamali natin.
Pero, paano kaya ako makakabawi sa lahat ng nagawa ko sa'yo?
Sapat na po sa akin na nandito kayo. Kasama namin ni Nanay tsaka ni Daddy.
Salamat. Napakabait mo talaga, Iha. Salamat.
Thank you rin po, Lola.
Hmm? Lola, medyo mamita naman.
Mamita.
Mm-mm.
Sige po, Mamita. <laughs>
Ay, naku.